Assalamu alaikum. Mga kapatid at magulang sa pananampalatayang Islam, lahat tayo ay dadaan sa kamatayan. Walang mahirap, walang mayaman. Ang buhay sa mundong ito ay pansamantalang buhay lamang at di magtatagal. Iisa lamang ang buhay na meron tayo sa mundong ito. At ang buhay na yan ay sobrang napakaiksi lamang. Kaya huwag sayangin sa mga makamundong bagay lamang. Huwag tayo maging abala sa mga walang kwentang bagay. Isipin na lamang natin na tayo ay dumaan sa mundong ito para kumuha ng babaunin natin para sa kabilang buhay natin. At yun ay ang pananampalataya at pagsamba natin sa Diyos na si Allah. Pahalagahan ang buhay na ito sapagkat dito ibabase kung ano ang magiging buhay natin sa kabilang buhay. Walang hanggang buhay ba sa paraiso o walang hanggang buhay sa impyerno? Wal'iyadhu billah. Kaya huwag sayangin ang buhay na ito. Bagkus gamitin natin ito sa kung ano ang dahilan ng pagkakalikha sa atin ni Allah. Sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran sa Surah Adh-Dhariyat verse fifty-six, "Wama khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun." At hindi ko nilikha ang jin at ang tao, ang mga engkanto at ang mga tao maliban upang sila ay sumamba sa akin. Barakallahu fikum.